Uh, may, may team kami.
Ah, grabe, malupit. May team kayo, no?
Uh, yan yung mga girls ko.
Oh, ang ganda.
Mga friends.
Ayun, no? Parang ibang lahi naman ito.
So, pwede.
Ay, Pilipino lahat?
Pilipino lahat yan, mga beauty queens, oh, di ba?
Ba't ang gaganda?
Ang gaganda.
Oh, grabe. Baka naman pwedeng makipag-friend din.
Mga model.
<laughs> Grabe no? Makipag-friend, no? Siyempre, mga model yan, sir, no?
Hindi, mga mabuting tao.
Oo, model nga. Model, kasama na kasi yung character.
Yeah.
Sabi nga nila, kapag model ka, you must be followed your uh, character. Kasi kahit anong ganda ng pagmamodel mo, kung hindi maganda yung character mo.
Ah, yan sila. Sa Kabayan. Nag-endorse sila ng Kabayan.
Oo nga, no? Kabayan yung kainan.
Hypermarket.
Yung kainan, Kabayan Hypermarket. Oh, yan.
Oo.
Follow natin yan. Kabayan Hypermarket.
Follow nyo Kabayan Hypermarket. May chance kayo manalo ng iPhone fifteen Pro.
Okay, sir. Wow. Yes, yes. Mashallah, that's good.
Tapos taga, dito kay Danube.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yeah. Hello, assalamualaikum.
Thank you.
Welcome, welcome.
Bye-bye. Nice to
Ah, sige, be.
Sana
meet you.
Sir.
madalas ka dito
Sige.
Keep in touch tayo.
mag-shopping.
Yeah, madalas tayo, okay? Grabe, no?
Um, pwede kayo mag-collab.
Parang, oo.
Mga friends talaga.
Kaya nga, eh, mga friendship ba? Padal ya, habibi.
Yeah.
Dito lang sa kon, sa kabila. <laughs> Oo. Dito lang, malapit lang yan eh. Hindi naman tayo nagkakalayo ba? Malayo, sir. Taga Mindanao ba? Oo. Oh, Mindanao ba?
Davao.
Davao?
Cotabato ka?
Desire.
Ah, Cotabato, oo, sir.
Uh, Cotabato ka.
Cotabato, oo. Ikaw, saan ka?
Meron akong tawag dito, dito dun sa Parang.
Dito? Totoo ba?
Oo nga, Parang.
Sa Parang. Ah, maganda. Shoutout ka sa vlog ko. Hi, sir. Kumusta, sir? Ito, first time ko makita si sir.
Mabuti.
Eh. Maganda kasi siya eh. Parang mama, mama, uh, mama Christine Reyes ba? Di ba? Ayan si sir, oh.
Mama ni Christine Reyes pala.
Oo, oh, grabe. Saan ka nagpasalon, sir?
Salon?
Oo, hindi ko alam ang tawag sa'yo eh.
Model.
Oh, modern. Oo. Shout out Michael Angkulan. Michael Angkulan videos with with sir.
Anong vlog mo?
Ano pangalan? With sir
Vlog mo daw.
Michael Angkulan videos. Yes.
Michael Akulan.
I'm shouting up now with sir. Anong pangalan mo, sir?
Ba't walang connection dito sa inyo?
Ano pangalan mo, sir? Sir Sir Miko.
Miko, Miko.
Yan, Sir Miko. Yes, first time meet kasi iba yung kon niya eh, taglay niya eh. <laughs>
Mobile ka? Mobile?
Iba yung taglay eh.
Ah, Zain, oh, mahirap talaga yung signal dito.
Oo. Jen, wala, sir. Mobili yata dito, mobili.
Kasi nasa, nasa sulok kami.
Oo. Pero pwede kang kumonek sa akin.
Ah!
Ibang connect yan ha.
<laughs> Oh, di ba? Oh. Siyempre, meron tayong mga connect dyan eh, oh. Meron ako niyan eh, oh. Connect ka, sir. Open na yan. Oh. Oh, sige. Bigayan tayo ng net ba? Ayan, okay na, oh.
Tagal ka na dito siguro.
Ha?
Tagal ka na.
Hindi pa naman. eight years pa lang.
Eight years?
Oo. eight years.
Connect ka na dito.
Oo, sir. Yan, i-connect natin yan. iPhone X. Ayun. Kukonect natin si sir eh.
Para ma-shout out, shout out kita.
Oo, sir. Shoutout mo ko, sir, ha?
Ay, may account ka din? May...
Hindi ako vlogger, model lang talaga ako.
Oo. Totoo, sir. Model ka? P- pwede, pwede ako mag-shoot, ah?
<laughs>
Mag-shoot tayo minsan. Singer naman ako, singer ako. Si singer ako, sir. Singer ako.
Oo.
Oo. Kumakanta ako eh.
Sa Boracay, sa event.
Ah, okay.
Kumakanta ako, sir. Oo.
Sige, para mapuntahan ka namin. Kasi marami din akong um, friends.
Bukas, bukas ata kakanta ako, sir. Michael. Michael.
Marami din akong mga friends. May community din kasi kami, parang church.
Video. Ah, parang ganun, sir, no?
Papakita ko ha. Mga family, may mga kids na din sila.
Ayun, sir. Oo, oh, ayan si sir, oh. Sir Miko. Ayan ang malupit. Malupit na kwan. Kumbaga, ano ba yung tawag dyan? Ayan, sir. Ma.
Saan ka po mapupunta na?
Ha?